Ayun oh. Yun na idol. Ah, magandang buhay ulit. Bali, hindi natin na-videohan kanina yung ano, yung paghuli natin bangus dahil malakas ang bagyo dito sa amin at malakas ang hangin. May nahuli ako dito. Oh. Ay no, malaking bangus oh. Yan. Bali tatlo yan, tatlo. Ano? Ayan. Pang-ihaw, oh. Mga isang kilo so mahigit. Ah, isang kilo mahigit. Ayan oh. Ayan. Meron tayong mga maliliit na bangus. Ayan. Ang lalaki oh. Mapalad oh. May bidbid din. Ayan. Bali may na ano raw, may na sirang palisdaan, na wash out. Yan, dahil inabangan natin doon sa may kantuhan. Buti nakahuli tayo at kakaano rin, kakalabas natin ang bangka natin. Bagong ayos ang bangka natin. Yan, bagong baba. Swerte naman at nakahuli na tayo. Okay, idol. Thank you. Yan mga idol. Ah, ang nahuli natin ngayon. Laki oh. Siguro may mga isang kilo yan oh. Kumpara mo dito sa ano. Hmm. Anak lang oh. Lalaki oh.
Uy, pabili daw ng maliit na bangus, sabi ni Mavic. Halagang isang daan.
Yan. Ayun, yun oh. Yan na. Parang, ayan, tilapia.
Hmm. Sarap niya.
Ayan. Pang ihaw. Ito, pang ano to. Pangkilaw to, you know.
Hmm, pangkilaw yan. Sarap yung kilaw.
Pangkilaw. Ano.